Apat na dahilan kung bakit dapat maging matatag ang isang tatay at hindi dapat sumuko. Alam mo ba kung bakit kailangang maging matatag ang isang tatay? Hindi dahil gusto niya, kundi dahil wala siyang choice. Kasi kapag siya ang unang bumigay, sino pa ang aasahan ng pamilya? Narito ang apat na dahilan kung bakit kailangang lumaban ni tatay kahit pagod na. Una, dahil siya ang haligi ng tahanan. Kahit anong problema ang dumating, kailangan niyang tumayo. Kahit umiiyak na sa loob, pipiliin pa rin niyang manahimik at magpakatatag. Dahil alam niyang kapag nakita siyang mahina, mas lalo lang matatakot ang pamilya niya. Pangalawa, dahil sa kanya umaasa ang mga anak. Yung mga batang inaantay siyang umuwi kahit disoras na. Yung mga ngiti nila, yun ang dahilan kung bakit si tatay lumalaban pa rin kahit halos wala ng lakas. At kahit walang thank you na marinig, sapat na sa kanya na makita silang masaya. Pangatlo, dahil siya ang tahimik na sandigan ng kanyang asawa. Hindi man siya madalas magkwento, pero siya ang laging nag-aalala. Habang tulog na ang lahat, siya pa rin ang gising. Nag-iisip kung paano niya mapupunan ang kulang. Hindi dahil pinilit, kundi dahil gusto niyang maibigay ang buhay na hindi niya naranasan noon. At pang-apat, dahil ang bawat sakripisyo niya ngayon ang magpapatatag sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Bawat pagod, bawat tiis, bawat araw na parang paulit-ulit na laban, lahat yon ginagawa niya hindi para sa sarili, kundi para sa mga taong mahal niya. Kaya kung may kakilala kang tatay na tahimik lang, pero kita mong pagod na, huwag mo lang siyang agad husgahan, dahil sa likod ng bawat tatay na tahimik, may pusong araw-araw lumalaban kahit walang nakakakita. Kaya sa lahat ng ama na patuloy pa ring lumalaban kahit wala ng lakas, saludo kami sa inyo dahil sa likod ng pagod at pagtitiis nyo, kayo yung nagsisilbing lakas at haligi ng isang tahanan.